Kain na naman si Yoshi ng cake, mga Mars. Kasi nag-inarte to, Mars. Ito, binigyan siya ni Ate Shi, ni Ninang Chi niya uli ng cake. Kasi nag-inarte na naman, mga Mars. Uh-huh. Gamitin na natin, Yoshi. Mars, may cake si Yoshi, Mars. Lucky Mars. Mars, oh. Cake ni Yoshi, Mars. Arte-arte pa, Mars. Gusto pa talaga durugin, Mars. Mm-hmm. Kasi mag-uwi na sila Mimi mo. Kalat lang tayo. Linis ko lang eh. Mm-hmm. Hindi ano pa sahig eh. Kinalat lang ni Yoshi talaga. Sinubuan na nga eh. Ang dali na.